Inaakusahan mo ang iyong sarili kahit sa kanyang katahimikan. Sa kanyang malamig na titig. Sa lamig na tila isang di nakikitang pader na namamagitan sa inyong dalawa. Tinatangka mong maintindihan kung ano ang iyong nagawang mali. At pinababayaan ka niyang maligaw sa kaisipang iyon. Parang komportable siya na ikaw ay nasasaktan mag-isa. Ikaw ay umiiyak at siya ay nawawala. Ikaw ay umiurong at siya ay nagpaparusa sa pamamagitan ng pagwawalang bahala. Ikaw ay humihingi ng pagmamahal at siya ay sumasagot ng kawalan. Tila ba ang pagmamahal sa iyo ay isang pabigat? Tila ba ang pagkakamali ay nasa iyo? At naniwala ka. Sapagkat ang tunay na nagmamahal, kapag hindi tinutumbasan, ay may tendensyang hanapin ang pagkakamali sa kanyang sarili. At ikaw ay tapat. Gusto mo lamang magtagumpay. Gusto mo lamang magtaguyod. Gusto mo lamang hindi maging labis. Gusto mo lamang makatugon. Ngunit anuman ang iyong ikliin, lalo ka lang niyang pinararamdam na maliit ka. At napagkamalan mo itong pagmamahal. Ang kanyang kontrol ay banayad. Ngunit palagi. Hindi siya sumisigaw, ngunit umiiwas. Hindi siya nagtutulak, ngunit lumalayo. Hindi siya sumasakit, ngunit sinasaktan sa pamamagitan ng katahimikan. At masakit ito sa paraang di mo maipaliwanag kaninuman. Sapagkat kapag ang sakit ay hindi nag-iwan ng bakas sa katawan, mahirap patunayan na ito'y umiral. Nagsimula kang mawalan ng sarili. Isinantabi mo ang iyong mga kagustuhan. Pinilit mong mag-adapt. Dahan-dahan kang nawawala, sinusubukang maging kung ano ang gusto niya. Ngunit ang kanyang pamantayan ay hindi kailanman nagbabago. Laging may mali sa'yo. May anumang labis. May anumang hindi naangkop. May anumang imahirap pakisamahan. Hanggang sa nagsimula kang mapagtanto na hindi ang iyong katauhan ang problema. Ngunit kung paano niya kinakailangang maramdaman mo, mali. Sapagkat habang inaakusahan mo ang iyong sarili, siya ay protektado sa responsibilidad na tunay na mahalin ka. At nagsimula kang makaramdam ng kakaibang damdamin. Isang nakakainis na intuition. Isang panloob na tinig na bumulong, hindi ikaw. Ngunit paano ito tatanggapin? Kung sinabi niyang ikaw ang nagpapakomplika. Ang ikaw ang kailangang lutasin ang iyong mga insecurities. Pakiramdam mo ay baliw ka. Walang utang na loob. Nalilito. Tila ikaw ang nag-imbento ng sakit sa kung saan mayroong pagmamahal. Pero hindi ito pagmamahal. Ito'y pagkontrol. Ito'y malamig na damdamin na nagkukunwaring pagiging mature. Ito'y kabuuan na nagkukunwaring balanse. Ito'y sugatang ego na nagtatago sa commitment.
At nagsimula kang mapansin. Napansin mo na hindi siya kailanman naiiyak kapag umiiyak ka. Na iniiwasan niya ang iyong mga mata kapag humihingi ka ng koneksyon. Na mas komportable siya kapag nag-aalinlangan ka sa sarili mo. Dahil habang pinapanagot mo ang iyong sarili, nararamdaman niyang siya'y lamang. Habang ikaw ay emosyonal na sinasaktan ang iyong sarili, siya ay nasa kapayapaan. Dala-dala mo ang bigat na hindi para sa'yo. Kung nangyari na sa'yo ito, magkomento, kailangan ko marinig ito. Ngunit tunay mong naintindihan ito noong araw na hindi siya dumating. Noong araw na bumagsak ka sa sahig, sa tunay o sa talinghaga, at hindi siya nagtanong kung nasaktan ka. Noong araw na napagtanto mong ang kanyang pagmamahal ay maselan. Angkop lamang. At ang tanging commitment na meron siya ay para sa kanyang sariling kaginhawaan. Masakit itong mapansin. Sobra. Dahil ibinigay mong lahat. At siya'y tumanggap lamang. Naniwala kang, kung magsisikap ka ng sapat, magbabago siya. Na, kung ipapakita mo gaano mo siya kamahal, sa wakas ay makikita niya rin ito. Ngunit nakikita niya. Palagi niyang nakikita. Ngunit hindi niya pinapahalagahan. Hindi ka naman di nakikita. Siya lang ay emosyonal na hindi magagamit. At di sinasadyang nagmamanipula. At kahit ganun paman, sinubukan mong iligtas kung ano ang natitira. Para bang posibleng pagalingin ang isang bagay na ikaw lamang ang nagtatangkang buhayin. Ngunit ang katotohanan ay pagod ka na. Pagod sa pagtangkang ipaliwanag ang bagay na wala namang katuturan. Sa pagtatangkang maging ilaw kung nasaan lamang ang anino. Sa pagtatangkang mahalin ang isang taong inihanda ang pagmamahal sa pamamahala. Hirap ang iyong paghinga. Umiiyak ka ng patago. At ngumingiti ka sa publiko. Ang kasalanan ay naging pangalawang balat mo na. Ang takot sa pagkakamali ay naging refleksyon mo na. At hindi mo na maalala kung sino ka bago pa ang lahat ng ito. Hanggang dumating ang biglang pagsabog. Araw na yon. Damdam na yon. Huminto ka. Tumahimik. At isang linya lamang ang tumawid sa iyo tulad ng isang bulong, hindi ako ito. At doon huminga ka sa kauna-unahang pagkakataon. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo sa mga komento. Unti-unting lumabas ang pagkakasala mula sa iyong katawan. Sa simula, tila isang kawalang-galang. Halos isang pagtataksil sa damdamin na naramdaman mo para sa kanya. Para bang ang pag-alis ng pagkakasala ay parang binubura ang naging karanasan niyo. Ngunit hindi ganun. Ito'y para lamang paglaya. Hindi ka biglaang tumigil sa pagmamahal. Nagsimula ka lang mapagtanto na ang pagmamahal ay hindi katumbas ng pagdurusa. Na hindi mapapatunayan ang katapatan sa pamamagitan ng pagwasak sa sarili para sa iba. At nang dumating ang pagkaunawang yon, may isang bagay sa iyo na nagsimulang bumangon muli. Tiningnan mo ang kawalan na iniwan niya. At sa unang pagkakataon, napagtanto mo na hindi pag-ibig ang naramdaman mo. Ito'y pagkapit.
Ito'y pangangailangan. Ito'y ang pangangailangan na patunayan na karapat-dapat ka. Karapat-dapat na piliin. Na alagaan. Na maging sapat. Gustong-gusto mo ito. At alam niya yon. Nararamdaman niya kung gaano ka kayang lumaban para sa kaunting pagmamahal. At ginagamit niya yon. Binabaliktad mo ang iyong sarili para sa kanya. At hindi siya gumagawa ng kahit anong hakbang para sa iyo. Ngunit inakalang normal mo ito. Dahil tinuruan ka na ang pag-ibig ay sakripisyo. Na ang nagmamahal ay nagtitiyaga sa lahat. Nagtitiis sa lahat. Tumatanggap sa lahat. Ngunit hindi nila sinabi sa iyo na ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman hihilingin na mamatay ka sa loob-loob mo upang mapasaya ang iba. Napagkamalan mo ang presensya bilang pangako. Napagkamalan mo ang katahimikan bilang pagiging mature. Napagkamalan mo ang emosyonal na pagtitiis bilang lakas. Ngunit ngayon ay nakikita mo na. Nakikita mo na naloko ka. Ngunit ang mas masakit ay hindi ang panloloko niya sa iyo. Ikaw mismo ang naniwala sa kasinungalingan. Dahil sa kung saan saang bahagi, inakala mong kakaunti lamang ang karapat-dapat sa iyo. Inakala mong kailangan mong abutin lang ang pinakalow. Na ang pagtanggap ng pagmamahal ay isang gantimpala, hindi isang karapatan. At ito ang dahilan kung bakit tinanggap mo ang mga mumunting piraso. Ipinagpalit mo ang iyong kapayapaan. Ipinagpaliban mo ang iyong mga pangarap. Para sa isang taong sa totoo lang hindi naman talaga binalak na manatili. Ang kanyang kawalan ang nagsimulang magpakita ng mga bagay na itinatago ng kanyang presensya. Sa pagkawala niya sa paligid, sa wakas narinig mo ang iyong sariling tinig. Napagtanto mo na ikaw pala'y laging nagpapatahimik ng sarili upang manatili ang taong hindi naman sinusubukan pakinggan ka. Tinignan mo ang iyong sarili sa salamin at nakita mo ang iyong sarili buong buo. Parin sugatan, ngunit buo. Parin hindi sigurado, ngunit natutuklasan. At doon mo simulang mapansin na may bagong umuusbong. Tumitigil ka sa paghahabol. Tumitigil sa pagdidahilan. Tumitigil sa pag-alis ng halaga sa nararamdaman mo para lang hindi makalikha ng abala. Simulan mong bumalik sa sarili mo. At sa pagbabalik na yon, wala nang puwang ang sisi. Siya'y dumadosdos. Siya'y hindi na dumikit. Siya'y hindi na kumakapit sa iyong malinis na balat. Dahil nauunawaan mo na, hindi mo responsibilidad ang pagalingin ang isang lalaking hindi man lang inamin na nasaktan. Hindi mo misyon na ayusin ang isang pag-ibig na laging hindi pantay. Gusto mo lang na mahalin. Ngunit siya gusto lang niyang paglingkuran. Kung natouch ka sa tekstong ito, magkomento, kailangan ko ito marinig. Alam mo kung ano ang mas baliw? Pilit mo pang iniisip minsan kung ano ba ang nagawa mong mali. Pero pagkatapos mong maalala na ginawa mo ang lahat. At kahit na ganon, hindi pa rin yun naging sapat.
Hindi dahil sa kulang ka. Ngunit dahil gusto niyang maramdaman mong ganoon ka. Ito ang laro niya. Hindi siya marunong magmahal, at sa halip na aminin ito, mas pinili niyang pagdudahan mo ang kakayahan mong magmahal. Pero ngayon alam mo na. Ngayon nakikita mo na. At ang paningin na ito hindi na mababawi. Hindi mo ito napansin sa una. Halos hindi maramdaman. Ngunit may bagong hininga na ipinanganak sa'yo. Magaan. Tahimik. Iba sa dating mabigat na hininga, puno ng takot at pagbabantay. Ito'y isang hininga na walang kasalanan. Walang takot na magkamali muli. Walang obligasyon na maging perpekto para lamang mahalin. Walang pakiramdam ng palaging namumuhay sa talim. Hindi mo pa alam noon, ngunit sa araw na yon bumalik ka na sa sarili mo. Sa una, may kalituhan. Parang muling pagkatuto na lumakad gamit ang sariling mga paa, pagkatapos ng mahabang panahon ng pagyuko. Nakakaramdam ka ng pangungulila. Ngunit hindi sa kanya. Sa imahe na ginawa mo tungkol sa kanya. Sa lalaking nag-iisa lang sa iyong pag-asa. Simula mo nang mabatid ang kaibahan ng pag-ibig sa pangangailangan. Ang pagnanasa ng koneksyon sa takot ng pag-abandona. At pagkaraan, may sorpresa, napagtanto mo na ang sumasakit sa iyo ay hindi ang pagkawala niya, kundi ang pagkawala mo sa sarili mo. Ikaw kasama ang sarili mo. Mula sa ikaw na palaging ikaw, bago bumagay para magkasya. Ang kawalang ito ng sarili mo ang siyang pinakamalakas na sumisigaw. Dahil mahalin ang isang taong hindi marunong kang makita, pinapalilimutan ka kung paano ba ang makita. At gumugol ka ng sobrang haba ng panahon na sinusubukang mag-adjust. Binago mo ang tono ng iyong boses. Kinontrol mo ang iyong tindi. Humingi ka ng mas kaunti kaysa sa kailangan mo. Tinanggap mo ang higit pa kaysa sa nararapat. Lahat upang hindi makasagabal. Para hindi mawala. Para hindi iwanan. Ngunit ngayon alam mo na, mag-isa ka na noon pa man, kahit na nariyan pa siya. Ang akala mo'y presensya ay pagkawalang nagbabalatkayo bilang pagtitimpi. Hindi siya kailanman naging buo. At ang pinakamalupit, alam niya na buo ka. At dahil dito, hindi siya nagmadaling mawala ka. Sapagkat sa kaibuturan niya, iniisip niyang hindi ka aalis. Ngunit umalis ka. At umalis ka nang hindi sumisigaw. Walang away. Walang pagmamakaawa. Basta mo siyang binitiwan. Binitiwan ang kagustuhang magpaliwanag. Binitiwan ang sisi. Binitiwan ang script ng mabait na babae na nagbibigay hanggang sa maubos. At nang binitiwan mo, huminga ka. Naaalala mo ba? Ang sandaling ang hangin ay pumasok sa dibdib mo ng may kakaiba. Parang sinasabi ng katawan mo, ngayon. Ngayon, bumalik ka na sa tahanan. At hindi ito madali. Sapagkat ang katawan ay nagtatago pa ng alaala. May mga araw na nagigising ka na sinusubukan sisihin ang sarili mo muli. Sinusubukang hanapin saan ka nagkamali, saan sumobra, saan nawalan ng mahika.
Ngunit ngayon, may isang bagay sa iyo na nagdidisarma rito. Isang bahagi mo na hindi na nagpapadala sa lumang programa. Isang bahagi na nakakaalam. Nakakaalam na ang sisi ay hindi sayo. Nakakaalam na ang pag-ibig ay hindi kailangang maging larangan ng digmaan. Nakakaalam na ang kapayapaan ay hindi pagkabagot at ang kasidhian ay hindi kawalan ng kontrol. Nakakaalam na ang mabuting pag-ibig hindi binubura kung sino ka. At dito nagsisimula ang bagong siklo. Hindi ka na naghahanap ng aprobasyon. Hindi ka na tumatanggap ng mga lahati. Hindi ka na sumusubok iligtas ang sinuman. Dahil pinili mo ang sarili mo. At sa unang pagkakataon, ang pagpiling ito ay hindi galing sa pagmamataas. Galing ito sa respeto. Sa karapatan. Sa kamalayan. Nakakaalam ka na hindi mo kailangan humingi ng pahintulot upang mahalin. Nauunawaan mo na ang pagmamahal na bagay sa iyo, hindi natatakot sa iyong kalaliman. Hindi natitigilan sa iyong kasidhian. Hindi ka pinaniniwala na ikaw ay masyadong mahirap. Itong bagong pag-ibig na marahil ay hindi pa dumarating ay naninirahan na sa iyo. Sapagkat nagsisimula ito kung saan nagtatapos ang pagkapilat. Nauunawaan mo na ba ngayon? Hindi ikaw. Hindi ang iyong kaaluman. Hindi ang iyong pagnanais na magmahal. Siya yon. Siya na hindi marunong sumuporta ng presensya. Siya na nalilito sa pagitan ng pag-aruga at banta. Siya na natatakot sa mga kababaihang buo. At ayos lang. Hindi ito tungkol sa pagsisi sa kanya ngayon. Ito ay tungkol sa pagbitaw. Pagbitaw sa kung anumang humahawak sa iyo sa nangamatay na. Pagbitaw sa bigat ng pagtatangkang ayusin ang bagay na hindi naman sa iyo. Pagbitaw hanggang makahinga. Makatuturan ba ito sa iyo hanggang dito? Isulat ang I dito sa ibaba kung may naramdaman ka habang ito'y binabasa. Ngayon, may nagbabago. Nauunawaan mo na ang kalungkutan hindi na masakit gaya ng dati. Sa kabaligtaran, ito'y nagproproteksyon sa iyo mula sa pagbabalik sa mga lugar kung saan nawawala ka sa sarili mo. Nagsisimula kang alagaan ang sarili mo sa paraang hindi ka pa inalagaan kailanman. Nagsisimula kang tumawa ng mag-isa muli. Nagsisimula kang pakinggan ang sarili ng may kabaitan. Nagsisimula kang manamit ng mas magaan. Nagsisimula kang maglakad ng nakataas ang ulo. Hindi dahil sa kayabangan kundi dahil sa dignidad. At kapag trinato mo ang sarili ng ganito, nagbabago rin ang mundo sa paraan ng pagtingin sa iyo. Nagsisimula kang maakit sa mga bagay na hindi na kailangang isalin. Mga tao na naiintindihan ka kahit hindi mo kinukwento ang lahat.
Mga ugnayang hindi ka inuudyok na wasakin ang sarili upang magkapareha. Sapagkat ngayon alam mo na, ang iyong kaaluman ay hindi pagkapintasan. Ang iyong kabaitan ay hindi kahinaan. Ang iyong sakit ay hindi kaduwagan. Ang iyong pagsuko ay hindi pagkabaliw. Ito ay kaloob. Ito ay kaluluwa. Ito ay pagmamahal. At iyon, eksaktong iyon, ang hindi niya kailanman nakita. Ngunit hindi na mahalaga. Sapagkat ngayon alam mo na. Kung pumukaw sa iyo ang tekstong ito, magsulat ng isang salita na naglalarawan sa iyo ngayon. Isang karaniwang araw iyon. Walang musikang bumabalot. Walang dramatikong mga pamamaalam. Walang palakpakan. Ngunit may isang bagay sa iyo nagbalik. Naglalakad ka sa kalsada, gaya ng maraming beses na, ngunit ang iyong mga hakbang ay hindi na pareho. May bago sa kanila. Presensya. Bigat. Kamunduan. Tumingin ka sa langit ng walang pagmamadali. Uminom ka ng kape nang hindi sinusumpa ang sarili. Tumawa ka sa isang kababawan nang hindi humihingi ng paumanhin dahil sa pagiging masigasig. At sa napakaliit na sandaling iyon napansin mo. Bumalik ka. Walang nakakita sa paligid. Dahil ang pagbabalik mo ay hindi maingay. Hindi ito isang panlabas na rebolusyon. Isa itong panloob na muling pagkabuhay. Hindi mo kinailangang ipahayag. Hindi mo kinailangang mag-post ng mahaba. Hindi mo kinailangang patunayan ang kahit ano sa kahit sino. Basta bumalik ka. Bumalik sa katawan. Bumalik sa kaluluwa. Bumalik sa babaeng palagi mong ikaw pero iniwan mo sa tabi habang sinusubukan mong maging katanggap-tanggap. At iyon nagbago ang lahat. Sinimulan mong pakinggan ang sarili ng may mas maraming pag-aalaga. Sinimulan mong mag-alinlangan ng mas kaunti sa iyong intuisyon. Sinimulan mong magsabing hindi nang hindi nagpapaliwanag ng labis. Sinimulan mong igalang ang iyong katahimikan ng walang pagsisisi. Napansin mo na ang tinatawag nilang drama sa iyo ay ang pagiging masigasig lang ng isang taong malalim kung kumilos. Sinimulan mong maunawaan na ang pinaniniwalaan nilang dati na kahinaan ay ang puso mo lang sinusubukang maging tapat sa sarili nito. At iyon walang kapantay. Ilang taon kang nagbakasakali na umayon sa isang pamantayan na hindi akma para sa iyo. Sinubukang magkasya sa mababaw na mga relasyon. Sinubukang maging magaan upang hindi iwan. Sinubukang maging kalmado upang hindi matakot. Pero ngayon ayaw mo na niyan. Ayaw mo na magtago para matanggap. Ayaw mo na maglunok ng mga salita para lang hindi magmukhang masigasig. Ayaw mo na tumahimik para magkasya sa bulsa ng damdamin ng iba. Gusto mo ng bagamat vibrant. Bagamat pumipintig. Bagamat nararamdaman. Bagamat nananatili. Gusto mo ng presensya. At dahil dito napagtanto mo kung gaano kalaki na ang iyong pag-usbong.
Dahil dati nagmamakaawa ka para sa mumo ng pagmamahal. Ngayon pinipili mo ang sariling kumpanya. Dati sinusubukan mong pasayahin ang mga taong walang kakayahan upang magpahalaga. Ngayon inilalaan mo ang iyong enerhiya para sa mga taong marunong makinig sa kaluluwa. Dati nawawala ka sa takot na mag-isa. Ngayon pinipili mo ang kalungkutan bilang sagradong lugar ng muling pagtayo. Ito ang pag-unlad. Ito ang pagbabalik. Ito ang sandali na sinasabi ng kaluluwa, nandito ako. At ngayon, hindi na tayo magkakalayo. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa akin dito sa mga komento. At ang pinakamagandang bahagi ay na kahit walang nakapansin, naramdaman mo. Naramdaman mo ang kapayapaan na bumabalik sa dibdib. Naramdaman mo ang paghinga na umaagos ng walang takot. Naramdaman mo na hindi mo na kailangang magpaliwanag para umiral. Naramdaman mo na hindi mo na kailangang patunayan na ikaw ay mahusay. Dahil ngayon alam mo na. Alam mo na malakas ka. Alam mo na sensitibo ka, at hindi iyon kahinaan. Alam mo na ikaw ay masigasig, malalim, tapat, at hindi na kailangang itago iyon. Naramdaman mo na mayroong bagay sa iyo na nakaalin. Sa oras. Sa puso. Sa layunin. At kapag ang kaluluwa ay nakaalin sa katotohanan, hindi mahalaga kung sino ang mawawala. Mas mahalaga kung sino ang mananatili at sino ang pipiliin mong maging. Napapansin mo na ba ngayon? Bumalik ka na. At hindi mo na kailangang mawala para sa kahit sino. Hindi ka na natatakot na hindi maintindihan. Dahil ang pinakamasakit na sakit na iyong naranasan ay ang maintindihan ng isang taong ginamit iyon para manipulahin ka. Ngayon, ikaw ay sarili mo na. At wala nang makakagamit ng iyong kahinaan bilang kahinaan. Dahil ngayon ang iyong sensibilidad ay ang iyong kalakasan. Kung ikaw ay naantig, magkomento, ako na ito ngayon. At marahil hindi mo pa nasasabi sa kahit sino. Marahil nagkukunwari ka pa rin na pareho pa rin. Marahil sumasagot ka pa rin ng T okay lang kapag may nagtatanong. Pero sa loob mo may bagong katahimikan. Ang katahimikan ng taong huminto na sa pananakit. Ang katahimikan ng taong muling nagkonekta sa sariling sentro. Ang katahimikan ng taong bumalik sa tahanan. Hindi mo na kailangang patunayan kahit ano. Hindi sa kanya. Hindi kanino man. Hindi sa sarili mo. Ngayon huminga lang. Mabuhay lang. Maramdaman lang. Nararamdaman mo ba ito ngayon? Ipikit ang mga mata ng sandali. Pakinggan ang sinasabi ng iyong katawan. Mahina, ngunit totoo. Ang boses na bumubulong, nandito ako. Bumalik. Ako'y iyo.